<laughs> Aray ko.
Ay, magpicture nga ako sa gabing malaki.
Dito po tayo sa Sungay Bulo.
Picture nga ako sa gabing malaki at nang wala dito yung niknik.
<laughs> Tinisyo. Tinisyo. <laughs>
Magpicture ako dito, walang niknik, oh.
Nandiyan kala.
Ang ganda-ganda magpicture doon, nandun yung niknik. Ayaw man lang parang... Ayan, ibibideo ko po. Ayan, oh, yung niknik. Ayun! Ay, gustong-gusto ko ho sana magpicture doon. Ay, kasi nga lang, ay, hindi ko nga ho ba mawari. Ayaw man lang.
Ayan o. <laughs>
Parang si ano eh. Parang si, sino ba yun? Si, ano ba yun?
Pagkaganda-ganda, hindi man lang magbigay ng isang...
Ate.
Kausapin nga kita ng manihusay.
<laughs> Kukusa. Parang lamig.
Ay, sarap hawak ng oras. Hindi siya masyadong mainit.
Oras.
Oo nga.
Parking, drop off. Ayan po. Magsisimula na po tayo pumasok sa
O, sige.
ano, gubat.
Saan ang start?
Saan ba start?
Hello everyone. We are here, Sungi. <laughs>
Ano, sungi-sungi. Sungi. Ayun. Yung iba nag-uwian na.
Pasensya na ho sa aking tawa.
Oh. Tayo pa lang papunta pa lang.
Ay, pagkagayon talaga. Andito po kami sa...
Entrance to reserve.
Pahirap po ako magsalita ng Sungi Bulo-Bulo.
What wetland?
Pero kabasta nandito ho kami.
Ah, entrance daw dito.
Ayan.
Dito tayo sisimula.
Ayaw ko nang magsalita. Dala-dalawa na yung nagbibigay.
Hello everyone!
<laughs>
We are here in our
Dito tayo entrance to reserve wetland center car drop off.
Yung kamag-anak mo nandun.
Ay, may daming kamag-anak doon, oh.
Dami yung kamag-anak doon.
Ay, andun ho yung mga kaanak ko. Kaya nilihisan ho namin at baka ako'y salubungin na naman, Marioso.
Ayan na, simula na po.
O, narinig niyo po yung paliwanag ko.
Ayan. Cut ko na lang mamaya yung mga
Yun na nga po yun. Kaya ay, kayo na ho, bahalang mag-adjust ho, di ba?
extra nating artista.
Andito po kami sa kabundukan. Ay, hindi pala, kagubatan.
<laughs> May sans na po tayo ngayon. Mayroon na akong sans.
Pero ayan po ang aming outfit for today.
<laughs>
Dress. Diba? O, diba? Nakadress ho kami ngayon. Siyempre, pinaghandaan namin yan. Pinaghandaan namin yan.
Pinaghandaan talaga.
Diba? Ayan.
Ay, naghang na naman. Wetland Center.
Ayun, aba. Ito na.
Malayo-layo ang iikutin papunta dun sa ano. Ano bang tawag na yun dyan?
Ha?
Ano bang tawag na yun yung pinunta natin?
Yung chestnut?
Chestnut.
Chestnut, oo.
Oh, doon pa, doon sa ano yan.
Doon sa ligo.
Dito pa tayo sa entrance.
Stress ka na naman. Ayaw mo na umikot.
Ikot na tayo ha.
Kaya nga.
Ikot na. Dito naman tayo sa gawin na to.
Nagkukwento ka na kaagad ah. Nanonyorkat ka.
Sige. Ano to?
Naririnig niyo ho yung kuliglig. Kung hindi niyo narinig, ay bahala na kayo.
<laughs>
Kami ho'y dinig na dinig namin ang mga kuliglig.
Nananakot ka ba?
Mga kuliglig. Ay, asan na ba ako?
Ah, di ba?
Nandiyan, naglalakad ka pa din.
Pagkaganda-ganda po namin po.
Ganon din naman pala. Ganon din naman, hindi pa dumaan doon.
Sarado, sarado, sarado.
Sarado po ang entrance.
Ay, sarado na siya dito.
Bakit nilagay pa yung entrance kung sarado?
Entrance. Ay, sarado.
Saan na ho kami ngayon dadaan? Ay, sure, inikot lang ho namin.
<laughs>
Ay, hindi rin ho naman pala kami babagsak.
Inikot lang pala namin eh. Natin.
Diba?
Ah, dito na siguro tayo simula.
Sa totoo lang, nandito pa lang ho kami sa bungad ay naliligaw na ho kami.
Nasaan ba yung pangalan ng ligaw niya?
Kaya nga ligawin eh. Ayan. Yung entrance. Ayan. Ito pa lang.
Bare, bare, apo. Bare, bare, apo.
<laughs> O, di ba nakadress sila?
Ligaw yun, ano?
Ay, kaya
<laughs> Mga trip na mga ligawin. Mga trip na ligawin, oh.
ganun daw yung mga sinasabi tayo mga
Mga nakadress sa kagubatan.
bare, bare, apo.
Sige, my love, kausapin mo sila.
Bare, apo.
Ipaliwanag mo kung bakit tayo nakaganito.
Ayan.
<laughs> Ayan daw. Ayan pala, ano yung mga bayog.
So, ayan po ang aming Miss Singapore Philippines!
Bakit na?
Ah, di ba?
Miss Bicol! Ano daw.
Originally from Bicol, Philippines.
From Bicol. Next is from Rizal!
Miss I, I, and I.
<laughs>
Thank you.
Ah, sige. <laughs> From Rizal. Ayun daw. Ako naman daw, hawakan sa lista. Ako naman daw yung pang ano.
Wala ko yung mga kaibigan mo dito.
Sige.
O, siya naman daw po. Welcome to Miss Philippines, Miriam Yam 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 Yam.
May tatago ako.
<laughs>
May dumadaan na siga.
From Palayan City, Philippines.
Kaliw na ho kanta yan. Siya pala yung pinukuhanan, akala ko ako. Akala ko ako ang na-posing.
Sabi na posing.
Saan tayo magdadaan? Ganun din yan eh. Balik pa eh.
Ah!
Inikot lang natin, dito tayo nagmula.
<laughs> Dito rin tayo.
Kaya nga.
Ba't bumabalik na rin talaga tayo dito? <laughs>
Naliligaw na ho kami.
Ay, yun yung kaibigan mo. Ano ba talaga? Ang pasok nito.
Baka dito. Dito na yan. Sigurado na yan.
Ay, may baby.
Ha? Ay, baby.
May baby.
Ay, oh. Ay, may baby, oh. Raj Kumar. Ay, may baby siya.
Hello.
Ay, no entry naman.
Saan na tayo ngayon pupunta? Wala naman entry.
Eh, saan ba?
Ay, bayawak.
Ay, bayawak, oh.
Saan ba pupunta? Doon?
Baka doon na. Doon na sigurado yun.
Kanina ka pa sigurado, sigurado, sigurado.
Ay, no entry naman dyan eh.
Yan, dito pa lang po kami sa bungad ay puro no entry ang sinasabi.
<laughs> Puro no entry.
So, hindi ho namin alam kung saan na kami e-entry.
Ayaw tayo papasukin eh.
Diba? Kaya,
Enter to.
Eh, yan daw, assembly points. Dito yung meet up, oh. Tapos no entry. Ah, baka dito na nga. Pag wala, uwi na tayo.
Ah.
<laughs> So, pag wala, uwi na tayo. <laughs>
doon pala dapat lang tayo talaga na sa ano. Eh, puro no entry. Dapat pala doon na tayo bumaba kanina sa isang istasyon.
Wala no entry daw eh. Uy, oh, meron na. May tao na doon. Oh, nakita na yung kapatid nila. <laughs> Tayo sa coastal mangroves.
Nagtataka sila kung bakit mo na
<laughs>
kaya puro mga nakapantalon.
Sabi ko.
Sasayuan lang namin dito yung mga kamag-anak namin. Kawawa naman, malungkot sila dito.
Malungkot eh. Hanap tayo baka may makita tayo itong ano. Madaming bayawak dito eh.
Ay, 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 di ba yun nandun?
Oo, kanina may bayawak na doon.
Oh, ito na, palabas na talaga ito. Yan na talaga.
Miss Mercy, may shout out.
Ito na talaga yan. Miguel, shout out!
Raj Kumar, the what cannot understand already. That one your language.
Okay. Oh, ito na yan, ito na yan. Ito na tayo na nag-posing-posing.
Oh, dito yung posing-posing na.
Ay, dito yan tayo, hinihintay mo yung bayawak na yun. Andun yung parang malaking ano ba yan, buhayan.
Bayak. Ah.
Dito yun.
Shout out, Miss Mercy.
Luma na, no? Hindi katulad ng dating pinuntahan natin makakasal talaga ng kabilaan nito eh.
Luma na, oo. Luma na talaga siya.
Oh, walang ano, oh.
Ay, hindi language. Okay.
Oh, ayan na yung ano natin, oh.
Ayun, may chestnut ba? Ay, ayan agad siya.
Ito yung iba.
Ah, tuyo na siya, oh.
Walang tubig. Walang tubig! Paano ko makakaligo?
Walang tubig.
Hindi.
Wala na, hindi na siya maano, hindi kagaya dati.
Malawak din.
Doon tayo, tanawin natin ang Malaysia. Kung natatanaw ang Malaysia. Three branches, may pauwi. See many people coming this side also.
Wala tayo masasalubong na kami natin.
<laughs> Puro ba't ng mga ano, ibang lahi? Ba't tumitingin, lumilingon sila?
Dito na.
Siguro mga ba't lumilingon sila? <laughs> Lumilingon sila.
Yung mga naligaw na galing ano, ibang planeta. Alam nilang kabundukan to, pag naka-sandal ka sa naka-dress. Meron na ba na yun, oh.
Oh.
Walang tubig, kaya hindi maganda yan. Bago pa.
Wala rin tubig. Kaya hindi kagaya dati, oh.
Tuyo na.
Nangangamoy na rin siya.
Pero kahit yung ano kasi hindi ko na nakikita sa ibang mga ano eh. Hindi na masyadong sikat ba?
Oh.
Ang sa Sentosa ang sumisikat ngayon ng tubig.
Ha? Sentosa, oh.
Kasi yung Sentosa, inanuhan nila. Ang dami nilang yung
Oo,
Yun ang maraming bago.
bago.
Madami silang ano ngayon, pakulo doon
oo.
Ang maganda nga puntahan doon yung lights sa gabi.
ano eh. Ah, oo.
Oo nga. Ay, hindi kaya nga pinuntahan natin. Hindi naman siguro. Iba to eh.
Nahuli connection dito.
Iba to eh. Kita. Parang yung dito.
Chestnut pala.
Wala man na silang ito namin dito kung pwedeng kainin. Naman ang bunga. Meron na, hindi naman pwedeng kainin.
Ay, eto na yung chestnut. Yan na yun.
Hindi, may isa pa. May iba pa yan.
Ah, eto po yung introduction pa lang ng chestnut.
Ano ko, labas naman talaga.
Hindi, wala connection dito.
Ano, wala?
Wala na.
Ayan, nandito na po kami sa lugar na kung saan gusto namin talaga puntahan. Ayan, di ba? Lahat kami po ay mga nakadress na akala mo
Kami po ay iba-ibang kulay na ngayon.
<laughs>
Nag-away-away ng kulay namin.
Ayan na po.
Akit tayo.
Yung paakyat-akyat kami ng dahan-dahan.
Iikot.
At doon na ho kami ay bababa ng dahan-dahan.
Nadadahan.
At yung pintig po ng aking puso hindi na makadahan-dahan. At siya na ho ay pagkabilis-bilisan na naman.
At ako po ay may iniinit na init na yung singit-singit.
Diyos me, ang lola na akyat na hagdanan.
Ayun, sana. Oh. Malakas resistensya ni Lola ngayon.
Maria Joseph.
<laughs>
Ay, Diyos ko.
Ay, init.
Ang init, di ba?
Aba, parang namang natatakot akong wala tayong kasama mamaya.
Di ba?
Init. Init po. Meron.
Init.
One down. Ay, sana nagdala tayo ng boyfriend.
Ay, dito pala maganda yun. Ay, nakaiwan pa siya ng tissue.
Katatapos lang eh.
Init.
Basang-basa na yung isa. Kawawa naman yung isa. Ay, mainit na. Mainit naman talaga.
King's Pond.
Wow! Ito na talaga, Ding!
Ha?
Gusto mong lumublob?
Ito na. Oh my gosh.
Wow,
Ayan na siya.
This is it.
mainit.
Ayan na.
Oh. Teka nga, my love.
Ah, sige.
Ito yung picture natin na.
Pero Joseph, hinihingal na ho ang